Girl, mile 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 mile.
Alright, welcome back mga kabayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Ah, pag-usapan po natin mga kabayan, ito pong ugong-ugong na naman ngayon na uh, pagpapatalsik nga daw po kay President Bongbong Marcos na ang binabalak na naman ng mga ito mga kababayan ay pag hindi nga daw po sila nagtagumpay itong November thirty na rally na isasagawa, abay mayroon silang pangalawang opsyon. Ito, ang balak daw nila ay uh, palitan ang speaker ng Kamara at gusto nila ipalit si Gloria Arroyo, mga kababayan, para ma-impeach nila si P B B M. Pero bago po tayo magsimula, ay kung hindi pa po kayo nakasubscribe, abay mag-subscribe po kayo mga kababayan. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video na ating pong upload dito lang po sa Nards T V fifty-one. Okay, tara, umpisa na natin. Panoorin natin ang video ni Jan, uh, Sangkay Janjan, mga kababayan.
Na nagkaroon daw po ng isang pagtitipon. Itong mga D D S na naman, para na naman po sa isang panibagong plano. Kasi nung una mga sangkay, di ba? Nakailang ulit na ba sila? Puro palpak. Nanawagan na po sila na uh, yung mga sundalo mag-aklas, pero wala rin pong nangyari. Ngayon, may panibago na naman silang estratehiya. At ito mga sangkay,
Ano po sa palagay niyo mga kababayan? Kahit ilang beses pa po magtangka ng pagpaplano mga ito, ang mga Duterte na ito, hindi po talaga magtagumpay ang mga yan. Kasi nga po, wala po silang suporta. Wala na silang mga followers. Isa pa, ah, ayaw ng militar na sumama sa kanila. Ayan po yan mga kabayan. Kaya kahit anong gawin nilang pagpapabagsak, ay talagang mabibigo lang ang mga to.
basahin po natin. Ayon po dito, nagpatawag ng malaking meeting ang mga D D S sa Quezon City Sports Club noong Sunday, so nitong linggo. Ang mga dumalo ay former mayors, councilors at iba pa. Ayan na ha. Ang mga D D S ay nagbuo ng isang uh, pagtitipon. Ano kaya ang plano nila dito? Ito ang plano nila.
Isa sa mga agenda ay kumbinsihin ang kanilang mga congressmen na palitan si Bojie Dy ni Gloria Macapagal Arroyo bilang House Speaker. Okay, so ito na ang plano ha. Bagamat uh, nito lamang mga sangkay, nagpahayag po ng suporta ang majority ng mga kongresista kay Speaker Dy. Ngayon, umuugong ito na ang agenda nila mga sangkay ay palitan di umano itong si Bojie Dy dahil hanggat andyan siya mga sangkay, mananatili din pong matatag at uh, malakas si P B B M sa loob. So ano ang kanilang plano? Ang plano nila mga sangkay, walisin itong speaker ngayon. At sino ang papalit? Gloria Macapagal Arroyo. Itong estratehiya na to mga sangkay, usap-usapan na rin po ito bago pa lamang pong elected as president si P B B M. Marami pong nakaalam na ito mga sangkay ng mga vlogger noon na di umano ilalaglag nga daw po si P B B M. At si Gloria di, di umano ang magiging speaker ng House. Dahil kapag nangyari ito, mas mapapabilis ang aksyon para po i-impeach si Pangulong Bongbong Marcos at palitan ni V P Sara. Noon pa po ito mga sangkay, wala pa pong sigalot na nangyayari. Kasi ang, ang execution ng plano, ang proseso na magiging uh, pagtanggal kay P B B M, uh, ginawa daw pong Vice President si V P Sara, then may, may magsusulsol na patalsikin si P B B M nang sa ganun si V P Sara, since papalit lang siya kay P B B M, mahaba-haba ang kanyang termino. Diba? Kasi may next six years pa. Eh kung manalo siya ulit.
Matagal na po kasi plano yan mga kabayan noon pa. Kumakandidato pa lang yan sila si P B B M. Kaya nga nakipagtandem yan kay nakipagtandem si uh, Sara kay P B B M. Talagang yan po talaga ang plano nila. Kasi para hindi po ba ang hiniling na ano ni Sara noon eh maging siya, maging defense minister. Yan ang hiniling niya. Para madali nga nila mapapabagsak si P B B M. Tapos ito nga si Gloria, ang gagawin nilang speaker. O, ginagap, ginapangaya noon. Pero hindi po sila nagtagumpay. Kaya hanggang ngayon, yan pa rin po ang kanilang pinaplano. Kaya si ito pong si Gloria Arroyo, mga kababayan, eh mahirap pong magtiwala dyan. Kaya si P B B M dapat huwag niyang pagtiwalaan yan dahil trahidor yan si Gloria Arroyo, mga kababayan.
So mahaba ba? Ginawa na po ito nung panahon ni Erap. Di ba? Na, nakaupo si Erap, I think two years lang. Sinong pumalit? Si Gloria.
Oh, kaya nga yan nga ang ginagawa nila ngayon eh. Gusto nilang gayahin yung nangyari noon. Kaya nga ang nag-ano dyan, ang nagkukuman dyan, si Gloria Arroyo. Yan ang nagdidikta dyan kay Sara Duterte.
Ngayon, nag, uh, na, tumakbo ulit si Gloria. Nagkaroon ng hocus-pocus, mga sangkay. Nagkaroon ng milagro yung eleksyon. Nanalo siya. At natalo po si F P J. Ayun, nadagdagan po ng another years, another six years ang kanyang term. So, ang haba nun.
Ayan ha mga kabayan ha. Kung hindi po talaga nagkadayaan, talagang ano naman eh, lantara naman ang daya nun eh. Talagang ano, halatang halata naman eh. Eh kung inyo po natatandaan, natulog nga lang tayo, eh pagkagising natin, abay lamang na si Gloria. Hindi ba ang laki ng lamang ni F P J sa kanya? O, tsaka doon, tsaka doon sa Mindanao, eh, zero si F P J, samantalang idol na idol siya ng mga Muslim. At tsaka partida pa yan mga kababayan. Si Gloria Arroyo, dinala pa ng iglesia yan. O, kahit na dinala ng iglesia yan, kung hindi nandaya yan, talo siya. Si F P J talagang nanalo noon. Mga kababayan, nandaya lang si Gloria eh. Kahit binitbit siya ng iglesia, hindi siya nanalo. Talagang yun ang ginawa niya para manalo. Mandaya.
So, ito din daw po ang plano, mga sangkay. Following the D D S playbook. Ito na. Isusunod nila ang impeachment kay P B B M kapag walang nangyari sa rally nila sa November thirty, two thousand twenty-five.
Eh hindi naman, hindi naman sila suportado yung rally dyan. Hindi naman ano eh, rally ng mga D D S mga kababayan. Yung rally dyan, ang panawagan nila para lang sa kontra-korupsyon. Hindi sila nananawagan na pababayin si, si P B B M. Kaya paano hindi sila magtatagumpay dyan? Hmm. Eh yung rally ng mga D D S, ilan-ilan lang naman ang mga yan eh. Kita mo, hindi nga daw sila sasama sa ano, itong si General Poquiz. Hindi nga sila sasali sa, sa rally dyan sa Luneta eh. Pati dyan sa, uh, saan ba yan? Dyan sa EDSA. Hindi sila sasama kasi nga, itong rally na to, pamumunuan ito ng Simbahang Katoliko. At ang Simbahang Katoliko, mga kababayan, ayaw nila na pababain si P B B M. Ang panawagan lang nila ay yung itong kontra-korupsyon na managot ang mga magnanakaw na ito. O, isa pa, nandyan din daw ang uh, Makabayan. Ayaw kasama ng nitong nila Poquiz, kaya hindi sila makikisama. Kaya hindi sila, paano nila mapapababa si P B B M sa November thirty? Hindi naman nila rally yan.
Well, tingnan natin. Kasi ito daw po yung master plan nila eh. Kapag walang nangyari, kasi may magaganap po na protesta sa November thirty. Okay. Kapag walang nangyari, eto na daw po yung plano. I-impeach si P B B M. Pero hindi po kasi magtatagumpay yan kung itong si Bojie Dy ang nakaupo pa ring speaker. So, kailangan nila magkaisa na iupo si Gloria nang sa ganon, kung halimbawa magiging palpak ang November thirty protest against B B M, dahil malabo nga din po yun mga sangkay, sobrang labo na. Di ba nga po yung, yung I N C na bad trip na rin po dito sa mga D D S kasi nga sinira po yung kanilang rally. So malabo mga sangkay na magtagumpay ang November thirty. Naglabas na po ng mga propaganda itong si yung buwaya na si Zaldy Co, pero wala pa rin pong kumakagat maliban po sa mga D D S. So ano mangyayari sa November thirty? Meron silang second plan. Kung babagsak, kung wala pong mangyayari sa November thirty sa kanilang protesta, eto na. Ang pangalawang plano, kung makukumbinsi nila, kukumbinsin daw eh, sabi dito,
Sa palagay nyo kaya, makukumbinsi nila yung mga congressman dyan, mga kababayan? Eh, majority ng mga congressman dyan sumus- sumusuporta kay P B B M. At saka ito si Gloria, wala nang ano dyan, wala nang hatak dyan. Laos niya si Gloria, kabisado na kasi yan eh. Number one na ano yan eh, na magnanakaw eh. O, kaya yan, hindi sila magtatagumpay dyan. Opo si Gloria ang ano, wala nang power yan si Gloria. Maniwala kayo mga kababayan, hindi sila magtatagumpay dyan. Majority ng mga congressman, suportado si P B B M. Kaya kung mayroon man ah, papalit dyan kay Speaker ah, Congressman D, abay maaring kalyado rin ni P B B M. Pero si Gloria, hindi, hindi yan mananalo dyan.
kumbinsin ang kanilang mga congressman. Guys, sa tingin nyo, napakadali po niyan? Mahirap po yan, guys.
Ilan-ilan na lang sila dyan.
Kumbinsin mo yung mga congressman nyo na, sige, sige na please, iupo nyo si, si ganito, si Gloria. Ano, alokin nila ng posisyon o ano, alokin nila ng pera?
Grabe, no? Alam nyo, dito nyo malalaman mga sangkay, magigets, gaano kagarapal ang politika sa ating bansa. Bakit hindi na lang sila manahimik? Hintay nila yung two thousand twenty-eight. From the very beginning of uh, P B B M's administration, mga sangkay, wala na pong ibang ginawa itong mga taong ito, kundi pabagsakin ang Marcos administration.
Ngayon lang naman tayo nagkaganito mga kababayan. Eh. Simula ito, itong mga Duterte eh. Sila lang naman ang nanggugulo sa bayan natin. Tapos yung kanilang pinagsasabi ay para daw sa bayan. Kung hindi sila nanggugulo, magulo ba yung bayan natin ngayon? E kung tumulong na lang sila sa gobyerno, di ba walang gulo? At saka bakit hindi nila nirerespeto ang mandato ng tao? Hindi ba si, si Duterte eh, umupo ng six years? Ang pangako niya, three to six months, ubos ang droga. Pero hindi niya natapos ang six years, walang nangyari. Lalong lumaganap ang droga. Lalong lumaganap ang korupsyon. Pinagbigyan sila ng tao, walang nagrally. Iginalang ng mga tao, ng taong bayan, ang mandato na anim na taon panunungkulan ni Duterte kahit na puro palpak ang kanyang ginawa. Pero bakit ngayon, si P B B M, bakit hindi nila nirerespeto yung mandato niya na manungkulan siya ng anim na taon? Bakit hindi mahintay ng mga D D S na ito? Dahil nga, atat na atat sila mga kababayan na makabalik sa gobyerno, makaposisyon doon para pagtakpan yung kanilang uh, kalukuhan nung sila pa, nakaupo pa si Duterte noon. Sila talaga yung mahadlang dahil yung ginagawang investigasyon po ngayon ni uh, P B B M tungkol sa korupsyon, sa flood control. Dahil sabi, marami po talaga doon, di, sa Duterte administration po talaga lumaganap ang korupsyon, naging talamak. Oh. Eh ganyan po yan. Kaya gusto nila matanggal para sila makaupo, para itong mga magnanakaw na ito makalaya, sama-sama uli sila magnanakaw sa kaban ng bayan, mga kababayan. O kaya itong mga nagrarally na ito, itong mga D D S na ito, na gustong palitan si P B B M, sabi nila para daw sa bayan. Kalokohan yan, mga kababayan. Eh, yung naniniwala sa kanila, yung mga kapwa nilang D D S na ano eh, mga tanga eh. Kita mo naman sa mga pinagagawa ng mga ito eh, pati yung mga vlogger nila, puro fake news. O, di po ba mga kababayan? Ayan lang po yan. O, kaya nagulo ang totoo niyan, nagulo ang Pilipinas dahil po sa mga Duterte. O kaya dapat si P B B M eh, kailangan pakita niya rin yung tapang niya.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag ang sayang nadarama.
O, wala ba kayo napapansin? Itong si Sara Duterte, mga kababayan.
Nakakulay.
Tuwing haharap sa media yan, anong ginagawa niya? Hindi ba puro batikos kay P B B M, puro paninira?
Ang kanyang ginagawa. Pero si P B B M ba, kapag ini-interview o nagpapapress con, sinisiraan niya ba si Sara? Wala. Wala po kayong maririnig na si Sara, ganyan-ganyan eh, gano'n kasi yan eh, ganyan, may, may tactic kasi yan eh. Wala kang maririnig kay P B B M na ganyan, na si sinisira niya si Sara. Oh, wala. Pero ito si Sara, tuwing haharap sa media, ay puro, lahat puro paninira kay P B B M. Yan na lang ang tignan natin mga kabayan. Pansin nyo naman siguro. Ibig sabihin, talagang salbahe ito eh, si Sara Duterte mga kabayan. Salbahe talaga ito, itong mga Duterte. Sila talaga ang nagpagulo sa Pilipinas. Yan po ang totoo. Muli po, hanggang sa sunod po natin pagkita-kita. Ito po ang Nards T V fifty-one. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, abay, huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell at uh, mag-subscribe po kayo mga kababayan.